Dapat pinasigarilyo mo ako.
Dapat pala, may sigarilyo.
No?
Hello guys. Uwi na kami. Deliver na naman ng aming pechay. Ayan guys, si Boss Gap nakasakay na sa kariton. Ayan, dalawang kariton ng ngayon na ano. Si Junior. Man-deliver naman to, Tabaco. Tabaco, Guinobatan, Daraga, may order. Guys, daming pechay, puno yan. Boss Gab, kaway. Boss Gab. Ayan, boss, ano, Boss Gab. Ay, nako. Sumakay na si Boss Gab sa kariton. Pauwi na kami. Tarik ng nadaanan naman namin. Nagkaralanag na su pechay. Nagkaralanag na.
2.2.
Barato na ngani, karalanag na. Ano na yan? Oh, pechay.
Duwang bag na sa ano, wawa na yan.
Guys, thank you sa ano, 12K followers natin, ha. Andito na tayo. Umabot na tayo ng 12K followers. Sana umabot ng 100 followers para makita na naman natin yung mga tutulungan natin dito. Hey, thank you, Sitio Buga. Purok 4.